Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang dinisrespect nga na po ni Shaquille O'Neal ang MVP na si Nikola Jokic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-recruit ni Giannis Antetokounmpo kay LeBron James papunta sa Milwaukee Bucks. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, sa kabila nga po ng pagkakakuha ni Nikola Jokic ngayong araw ng kanyang pangatlong MVP award sa NBA, ay hindi rin naman nga daw po siya dito naging masyadong masaya since sinabi nga po niya sa kanyang interview sa media na mas gusto nga daw po niyang nangyari last season na bagamat hindi nga po siya nakakuha ng MVP, ay nakasungkit rin naman nga po sila dito ng kampyonato. Bukod rin nga po kay Jokic ay hindi rin naman nga po naging masaya sa resultang ito ang NBA legend na si Shaquille O'Neal. Sa katunayan, sinabihan pa nga po nito si Nikola Jokic ng harap-harapan na mas deserving nga daw po talaga ni Shai Gilgeous-Alexander kesa sa kanya na isang napakalaking disrespect. Pero hindi rin naman nga po ito ay kinagalit ni Jokic gayong maging siya nga po ay wala rin naman nga ditong pakialam since mas nakafocus nga po siya sa kalagayan nga ng Denver Nuggets sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves since bound nga po sila dito ng 0-2. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-recruit ni Giannis Antetokounmpo kay LeBron James papunta sa Milwaukee Bucks. Alam naman nga po ninyo mga katrops na meron na lamang nga pong natitirang player option sa LeBron James sa Los Angeles Lakers na pwede nga po niyang tanggihan kahit anumang araw ngayong off-season para maging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent. Kaya dahil nga po dyan ay questionable na nga po ang kanyang future sa Los Angeles Lakers. Maging si LeBron James nga po ay inamin na sa harap ng media na hindi pa nga po niya alam kung mananatili siya sa Lakers o lilipat siya ng ibang team sa susunod na season. Sa katunayan, may ilang mga nabanggit na rin naman nga pong kupunan ang posible nga po niyang sunod na paglaruan, kagaya na lamang ng Golden State Warriors dahil kay Stephen Curry at ang kanyang mga dating kupunan ng Miami Heat at Cleveland Cavaliers. Ngunit base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, meron na naman nga na pong isang bagong team ang posible nga po niyang sunod na salihan. At ito nga po ay walang iba kundi ang kupunan ng Milwaukee Bucks, since susubukan na nga na po ni Giannis Antetokounmpo na recruit si LeBron James ngayong offseason. Sa katunayan, isa na nga po si LeBron sa mga malalaking pangalan na imbitado at a-attend sa magiging kasal ni Giannis sa darating na August 31 sa Greece. Kaya dahil nga po sa lumabas na balitang ito, ay marami na nga po agad ang lumabas na espekulasyon patungkol sa pagsasama ni LeBron James at Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. Nagutom na rin naman nga po na makakuhang muli ng bagong kampyonato sa mga susunod na taon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.